Naalala ko tuloy yung dalaga ko. Sabi ko, pag ako, pag ako, pag ako nagkaroon ng anak na babae, magbabago ko. Kaso hindi ako nagbago.
Eh.
Talaga to, hindi, tatalion ng ano, tatali yan. Kuya, tatali tali. Leo!
Ah, gayon pala yun.
Patagilid pala, patagilid. Ining, sino papasok? Ako?
Hello, good morning. Inay, galingan yung pamimili diyan.
Ayan pala may butas, ano?
Oh, aba.
Si Queen ay gustong pumasok pero hindi siya pwede.
Isa lang daw pwede pumasok.
Wala siyang ibibili. Kaya
Hi, ate. Grabe naman sa walang ibibili. Sobra naman kayo, inay.
May sasabihin.
Ayun, yung gayaw. Magkano ang gayaw?
Inay, napapasarap na ata kayo dyan sa loob. Baka gusto niyo nang lumabas. Labas na kayo diyan. Bibilhin niyo pa gaya ng ibang iyan.
Yung may lagayan din ng gamot, ano?
Oo, yung
Meron ding pamputol ng gamot.
Na-order na ako.
Yung lagayan ng gamot.
Oo.
Unboxing. Hi, ate.
Pare, pang Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Wala nga.
Ayan na, inay.
Ito nga nabili.
Tada!
Thank you.
Ayan, mali pa daw. Uulitin uli nila. Ah, gayon pala. Ay, naurong eh. Ang... Kasya dyan.
Uy, nailabas din eh. Si Kasha.
<laughs> Hindi, yung ate pamimilhin pa. Eh, eh, sasabihin hindi kasya. Hello po. Natutulungan ko na lang kayo mag-tape-tape.
Di yun lang ang ambag mo? Mag-tape?
Yun lang ang ambag ko dito. May ambag ko.
Yan. Okay, we're done! Paano pa ang ating pinamili nito?
Nga paring upay malagaw.
Hmm, ganda ng sunset.
Mag-retouch.
Good morning, everyone!
Meron na rin.
Ngayon ay um, December thirty-one. Kahapon December thirty yung video ko and ngayon December thirty-one. Ngayon ho namin matutuloy ibigay kay Tatay Ray yung aming uh, pamaskong handog na wheelchair. Mm-hmm. Sana naman po ay masaya si Tatay Ray sa kanyang matatanggap.
Bata pa pala si Tatay Ray. fifty-two years old lang. Pero, kuya yung stroke niya.
Si Tatay Ray ho ay uh, nagtitinda ng basahan sa may palengke ng San Jose. Kung kaya kung makikita niyo ho siya, sana ho ay bumili ho kayo sa kanya.
Ah, hindi ko na natanong
Napansin ho kasi namin na sira na yung kanyang wheelchair.
ano, yung mamamaya ipapalitan sa akin.
Palagi ho namin siya nakikita doon sa may bayan ng San Jose.
Pero natanong ko na paano siya, bakit siya naka-wheelchair.
Eh ngayon, ito si Tita Alona, siya yung contact talaga namin kay Tatay Ray.
Parang magto two years na siya din eh. May? Two years na no, May?
Yan, kapatid ho ng inay.
Ah.
Kaya, ayun, buti na lang, nagkaroon ng contact at ngayon ay finally may
Tapos ano, nagtitinda na lamang siya ng basahan. Ngayon, yung wheelchair niya,
Ano, nasa pera.
bibigay na namin ang wheelchair.
ay, yung kaya, siya, nasa akin pa pambayad.
Ano ka ho yan, inay? Babayaran. Yan, ito ang papunta kay Tatay Ray.
Kami ng tricycle kasi hindi daw siya makakasakay din eh. Yun, patid siya ng tricycle.
Ay, sa video. Tinuloy ko na yung kahapon.
Ah, oo.
Mm.
Kagabi, nandini na rin kami sa kanila.
Hindi mo sasakyan.
Nandun na si Tatay
Kuya, ano,
Ay, wala man
Ray.
bumaling ka na lang, kuya.
lalabas eh.
O kaya din eh.
Hindi pwede yun. Nakita mo may uwi.
Ayan, ako magpapabango gamit itong aking J Fragrance na Adore Scent.
Ano ka daw?
Salamat, Doc Grace.
Yes.
Thank you.
Ayan, nahingi agad eh.
Kuryente.
May nahingi agad eh. Hindi pa nga nakaka-spray.
Uho. Siyempre, dahil kabango-bango nito sobra. Sobra ang bango.
Long lasting yan. Matagal yan mawala.
Pag ito ay nalabhan ko na ang damit, andun pa ang bango.
Ayan, hindi tayo pupunta.
Oh, kita niyo, may patunay, may pruweba.
Kaya bumili kayo ng J Fragrance.
J Fragrance. Adore Scent.
Anderson.
Yeah. Okay, ikaw na.
Aray, i-spray ko na.
Rina, yung cellphone mo, hindi pa lowbat?
Malapit na. Pero may pambak up ako sa D J I ko.
I see. Mm-mm.
Okay, let's go! Ito na, D J I. Pang-back up kasi itong cellphone ko ay thirteen percent na lang.
Oo na.
Nawawala kasi yung charger ko. Inay, iniwala na naman ang aking bagong charger. Inay.
Baka hindi nyo dala best friend ang aking charger, ha?
Hindi nga.
Sus ko po, Mariano.
<laughs>
Ay, mahal ka. Ito pa rin sa twenty twenty-five.
Yeah! Nako po, Diyos ko sana all.
Best ating Reyna Batangueña.
Ayan ang ating wheelchair.
Best friend Queenay. Meron siyang
Ay, sino mag-uusong? Si best friend mahal.
si best friend. Best friend na.
Natin ang ating pamaskong handog para kay Tatay
Kay Tatay Ray.
Tatay Ray.
Ray.
Happy New Year!
Yan, nakausap namin kahapon.
Dito sa Galamay Amo ko, maraming merkado.
Oh, merkado din.
Baka po tayo magkamag-anak pa nga.
Ang merkado ay kayo mismo. Ah, tapos si Tatay Ray ay ah, Bulacan.
Ikaw ay Bulacan. Sabi ko, yung kababayan ko si Ray Bale.
Si Queenay po ay madalas mag-shooting sa
Di ba galing?
Bulacan.
Bulacan.
Yes, nagsisinggaling din po.
Uh, saka sa ano, etong ang himala
Oo.
Ang himala ni ninyo.
ninyo sa Bulacan siya nag-shooting.
Ang tunay niyang pangalan, Reynaldo ako.
Dati ho siya nakakalakad. Oho. Ay, ano nangyari?
Uric acid do.
Umuwi ng Bulacan.
Nat natuwa sa akin yung sa monumento.
Meron na fresh.
Oh. Ako may isang joke eh. Di, may lalaki humingi sa akin numero sa loto. Binigyan ko, tingin mo limang piso. Kakatao sa palengke. Ako may isang joke eh. Paborito ko yung Banyo Queen.
Wow, galing naman.
Natuwa. Yung, yung tomboy at yung shota niyang babae. Natuwa, binigyan ko maraming coins. Tapos hindi ko na malaya, naka, siguro nasa sa kalating redo. Yung bawat marami.
Ah, bawal. Yun lang ho, naging dahilan talaga.
Yeah.
Ah, ilang taon ka na hindi nakakalakad?
Nung sumayo, dalawa na. Hindi, dalawa na. Sumayo.
Ayan kami ho ay kaya ho nagparinig dahil ho kami ay merong uh, pamaskong handog sa inyo. Aray po, <laughs> ang bago-bago niyong wheelchair.
Niloloko nila ako.
Bakit ah?
Bakit po?
May, may sisirain daw uli akong wheelchair.
Ah, sabi?
Okay
Ay, di, pag
Sabi nila, pangatlo
naman.
nasira, pa, pag nasira, papalitan ulit.
na yan eh.
Ganun lang yun.
<laughs>
Oo.
Eh, alangan, syempre, ginagamit, natural, masisira, di ka ho?
Hindi, iingatan ko yan, siyempre.
Tama. Yun ay dahil sa inyo kasipagan, kaya nasisira.
Ayan. Oh, nabalitaan namin eh, ano eh, sobrang sipag nyo raw.
Pero, oo.
Lipat po dito, tapos lipat po kayo doon.
Dating wheelchair.
Tapos,
Kung kaya.
Tapos,
i-ano, i-iikot-ikot ni ano.
Alam ko na ang mga routine-routine ko eh.
<laughs>
wheelchair, tapos ito.
Kailangan na ako din eh.
Best friend, nine forty-seven na rin.
Hmm, ay.
Ano gagawin ko?
Ayan.
Kuya, ano po kayang masasabi niyo po sa ating pong, sa inyo pong napakagandang kaharap ngayon, si Best Friend Queenay?
Ay, ako'y lubos po nagpapasalamat sa Panginoon dahil Ginawa niya siya instrumento para ako mabigyan ng wheelchair, para hindi na ako mahirapan sa pag sa araw-araw. At sala, sana'y dumami po yung katulad niya na magbibigay ng inspirasyon sa buhay, nagbibigay ng nagbibigay ng kaligayahan sa kanila, napapatawa niya.
Nakakaiyak naman nga.
Ayan, nag-iiyakan na kayo ni Queenay.
Ano ba yun?
Naalala ko tuloy yung dalaga ko. Sabi ko, pag ako, pag ako, pag ako nagkaroon ng anak na babae, magbabago ko. Kaso hindi ako nagbago sa palala. Naalala ko tuloy yung aking dalaga.
Hindi pa naman po huli ang lahat para sa pagbabago.
Kaya pagpatuloy niya yung pagtulong sa kapwa, nagpapaligaya siya ng tao, kahit simple lang mga joke niya, kahit corny.
Grabe ako, ba
Oo, oo. Ganun talaga akong comedian eh. Mas mahirap pa akong comedian kaysa magdrama eh.
Oo, totoo.
Actually, ako mahirap po.
Ako, nagdadrama na eh.
Ah.
Mas mahirap talaga maging ano.
Totoo lang. Sana pagpatuloy pa niya at makahanap siya yung true love.
Yun!
Tapos, ang anak niya, tatlong sunod-sunod triplet.
<laughs>
Hindi, joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang, joke lang.
Tatay, thank you, thank you po.
Uh, uh,
Grabe. Ako po ay masayang masaya po dahil nakarating po ako din sa inyo. At syempre, masaya po ako dahil meron po akong natulungan. Meron po akong, uh, ngayong Pasko, meron po akong natulungan na isang kagaya nyo. Actually, hindi lang po ako, kundi kaming lahat na naririto ngayon.
sana dumami ang lahi niya.
Ah, thank you po.
Um,
Sana po, mas marami pa akong matulungan gaya po ng sabi niyo.
tapos, nakikita ko sa future, naghahabulan yung mga little Queenays.
Yes! Praise God.
Wow.
Hindi, tri- hindi triplets, ha.
Thank you, Tata.
Okay na kayo
Ha.
Thank you
doon.
Eh, paano pag lalaki Queenoys?
po.
Ganon ka, ganon ka.
<laughs> Queenoys!
Naalala ko yung aking dala.
Two, three, go!
Unang magtulak. Dahan-dahan.
Yay!
Ay. Yeah. Ay, salamat.
Magpapaalam na kay...
Okay na po. Thank you po sa inyo.
Sa tunay kami hindi pa nakakapamaraka ng <laughs> aming gano'n.
Salamat po. Thank you po, ah.
Ayan, bye-bye po.
Ay, Queenay, minsan yata
Po.
Bye-bye.
nakikita kita nakasakay sa kotse minsan.
Opo.
Yung humihinto na may ilaw.
Opo. Mm, thank you
Selfie
Sabi ko na, sabi
po.
nga po, kuya.
ko na nga eh. Hmm. Ano ba yun?
Pareho palang blue ang favorite po natin. Blue din po. Si Mahal po, blue
Yes.
Oh!
din.
When I'm feeling blue,
Eh.
Ah,
all I have to
Yes.
singer talaga.
do, take a look at...
Bye-bye po. Happy New Year.
Thank you po. Bye-bye po.
Hmm.
Happy New Year po. Thank you po ha. Ingat po kayo
Thank you po.
Hintayin po namin.
Ay!
palagi.